Of course, na time nga nangutana siya unsa akong pagpatabang sa DSWD, no?
Ah, okay.
So, Oo,
Assistance.
Pastor nadawit sa pagkawala ni Adriane nagsalita na. Masama ang loob ni Pastor ngayon sa mga netizens dahil sa pambabash nito sa kanya. Ayon kay Pastor, wala siyang kinalaman sa nangyari. Hindi naman naniniwala ang mga netizens dahil ayon sa kanila, todo deny si Pastor. Sinisisi ng mga pamilya at galit ang mga netizens kay Jone dahil sa pagkawala ng lalaki. Dahil sa ebidensyang text message, pinapili pala si Jone kung sino ang wawalain. Pumunta at dumalaw pa mismo si Pastor sa lamay mismo ni Adriane. Ayon kay Pastor, hindi totoo na nagpunta siya sa Camiguin at matagal na daw siyang hindi nakapunta roon. Dahil yun daw ang sabi-sabi at usap-usapan na nagpunta daw doon at nag-celebrate si Pastor at si Jone. Kinamumuhian ng mga netizens si Jone at si Pastor at grabe ang pambabash sa kanila. Biglaan at maaga ang pagkawala ni Adriane at nangungulila ang kanyang buong pamilya dahil sa relasyon niya kay Jone. Siya pa naman sana ay maging engineer na sa kanilang pamilya. Ayon sa usap-usapan at balita, dahil daw sa selos kaya nagawa ni Pastor ang lahat. Pero ayon kay Pastor, ini-insist niya na wala daw siyang alam sa pangyayari kaya wag niyo daw siya pagbintangan at wag niyo siyang husgahan. Ano ang masasabi niyo sa video na ito, guys? Mag-subscribe na at mag-comment para palaging updated sa Showbiz 1.